Tara at samahan nyo kami puntahan ang sikat na resort dito sa Masbate. So don't forget to see this travel vlog for your future reference. Let's go guys! See you! So nakarating na nga kami, ipapakita namin sa inyo yung magandang environments nila dito.
Magandang araw nga sa aming minamahal na followers. Nandito nga po kami ngayon sa Beatriz Rafaela Resort. At kasama nga namin si Ma'am Ayun, kasama natin si Ma'am Myla at mayroon kaming kaunting katanungan lang po sa kanya.
Myla po.
Ma'am, ano po bang location nitong Beatriz Rafaela Resort?
We are located at Panubigan, Balud, Masbate, uh, near Barangay Hall, Panubigan.
Ano po ba yung magandang mga features ng ah, Rafaela?
We have pools located at the center of the hotel. We have villas. We have eleven villas located at beachfront, of course. And also we have restaurant. We have pool bar, conference room, function hall, water sports such as jet ski, banana boat, and kayak. Then we have spa. We offer massage and sauna. And then we also have entertainment activities such as K T V. Meron din po kaming shuttle service, uh, room service, and then free parking po sa resort, and then free wifi, and we have souvenir shop.
So yun po no, sa nakapanood at alam nyo naman po na malapit na po ang summer, nire-recommend po namin ang ah, Beatriz Rafaela Resort. Ah, sobrang ganda dito guys, kaya puntahan nyo na.
Meron din sila ditong billiard, playground, at saka gym. Ba, nag-i-enjoy si Shama. It's dinner time. It tastes good lahat ng mga menu nila dito. Parang gusto ko tuloy dito tumira. At mai-enjoy nyo kahit gabi dahil meron ditong party-party! Grabe, sulit talaga yung pagpunta namin dito sa Rafaela. Sobrang nag-enjoy kami at tanggal lahat ng pagod, stress namin sa buhay. At sobrang bait ng owner ng resort, pati na rin yung kanilang mga staff. Very assisting, kaya mag-enjoy talaga yung vacation nyo dito. Welcome to Beatriz Rafaela Resort.